Right, gagawa po tayo ng isang napakasarap na mango float, mga ka-idol. Meron tayong mangga, Grahams, ito. Kung sakali makulang, mga ka-idol, dalawang pack ang binili ng wife ko. Tapos Nestle cream, binuksan na natin yung Nestle cream natin, mga ka-idol. Right?
Guys,
Tapos, binuksan na rin natin yung condensed milk natin, Cowbell.
gagawa yan ng ano, mango float.
Ayan. Una natin procedure, mga ka-idol, ay buksan na natin itong Grahams. Depende na sa inyo, mga ka-idol, na kung ano ang inyong dapat, alright, gamitin yung may kon dito, dinikdik na daan eh. Yan lang yan lang. Napakasimple lang siya, mga ka-idol. Depende na rin sa inyo kung ilang layer siya, mga ka-idol, ha.
Guys, ito. Galing na magluto. Oh, flex ko yan kasi, oh, look at that, oh. Oh, tingin dito sa camera, babe. <laughs> Yan guys. Sobrang galing magluto niyan guys. Oh.
Ayan. Depende na sa inyo kung ilang layer lang siya.
Kapudi nga yan guys eh. Kapudi pala. Hindi kapudi, kapudi.
Alright, lahat na tayo dito, vloggers na.
Oh. Oh, oh, galing. Oh, like that.
Oh, wala na.
Oh, oh. Oh, seryoso masyado. Oh. Galing din gumawa ng mango float.
<laughs> Make sure nga, dandahan lang ha, hindi tayo masugatan.
Charot. Oh, ganun pala yung gumawa ng mango float. Guys, hindi ko kasi alam magluto ay yung gumawa ng mango float. Yan oh. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo kamay niya. <laughs> Hugas ka ng kamot.
Oh, hugas ako ng kamay.
<laughs>
Nagluto pa kasi ako ng masarap na ulam. Ayan.
Eh, kulang yung mangga.
Tama lang. Sira na naman diet natin ito.
Hugas kasi niya guys, mag-mango float. Kasi buntis na siya. <laughs>
<laughs> Palagi akong buntis. <laughs> Sige tayo nag-exercise, kaso lang hindi tayo pumapayat pa. Ayan.
Oh, goodness. Kita niyo yan guys, oh, may video pa isa dito. <laughs>
<laughs> Vloggers na kami lahat. <laughs> Ayan. Flex lang isang kainin. Ha?
Ano kayo?
Sarap.
Sige nga, nakakahiya.
<laughs> Naglalaway na ako, mga kaidol.
Guys, paano niya ginawa? Mango float, huwag kayo kumain.
<laughs>
Huwag kayo humingi man lang. Ginawa yan, meron yan.
Alright.
Oh, ganun.
Ayun na, simple. Ayun.
Ano pala yan? Guys, gagayahin ko yan.
Hindi, may mango float na tayo.
Oh.
Ayan. Lagyan natin ng gatas. Nestle cream. Diba? Sarap na yan. Pwede nyo lagyan din ng cheese ito, guys. Masarap siya.
Yan, mango float na tayo. Sarap niyan. Alright? Sarap na sarap yan. Okay? Don't forget to subscribe my channel, mga ka-idol, ha. Ayan, nakagawa na tayo ng isang masarap na mango float. Ayan, mga ka-idol. Ayan. God bless everyone.